Hi, Ma'am Lourdes. Good morning. Thank you again for trusting me. Isa ulit client from my YouTube account. Yan. Natutuwa lang ako na from the start kasi ang YouTube ko is para lang may memory matira sa mga plants kasi nga since nagbebenta ako, nagla-live. So, yung mga dream plant ko, minsan pag nagugustuhan ng client, nabebenta ko rin. So, sa akin, okay lang din naman kasi maa-avail ko pa rin yun. Para lang yung YouTube account ko para sa akin, parang meron lang akong memories na matira sa akin. Yan. So, yun. Salamat ulit sa pag-avail, Ma'am Lourdes. Ito na yung kanyang order. Ito si, ang ganda oh, si mutated avocado shake na parang si peach banana na. Ang ganda. Tas ito naman si Red Hot Lady. Si napakagandang Sundrop. At saka ito si Manjula. Ito si mutated, ang ganda oh. Siam Pearl. Yan. Mutated Siam Pearl. At saka si mutated Sumpautong. Yan. Ito. Yan yung mga na-avail ni Ma'am Lourdes. Yan. Salamat ulit, Ma'am Lourdes. Tas ito lang, pasensya ka na sa aking pa-free. Ang sabi ng mga naaanuhan ko ito is si Black Emerald. Yan. Black Emerald. Pero yung dahon niya, Ma'am Lourdes, pa-oblong. Yan. Pasensya ka na sa akin pa-free. Yan. Muli, salamat sa pag-avail, ma'am. Sa lahat po ng magkakagusto na mag-avail sa mga plants na meron dito, mura lang po ang plants ko. Yan. And inaalagaan ko po talaga. Yan. Actually, pagka yung nakikita kong konti na lang yung plants ko, hindi muna ako nagla-live. <laughs> Kasi this plant is my tawag dito, stress reliever. Yan. Ayun oh, ito oh, may mura pa dito, mga mi. Sino ba to? Si Red Peacock to oh. Tingnan nyo mga ma'am oh, si Red Peacock. Ang ganda. Para siyang hindi si Red Peacock.
Yan, meron siyang tatlong baby. Ay, hindi. 1, 2, 3, 5. 5 yung baby niya, mga mi. Believe it or not. 1, 2, 3, 4, 5. Actually, pagka tinanggal mo tong mami, baka mas maganda pang tingnan eh. Pero okay lang para maitago yung long-legged niya. Ayan oh, si Red Peacock. Magkano ba to? Ito, 5 in 1 lang to ha, si Red Peacock. Rare pa to ha sa mundo ng mga ano, ng mga from the common plants, rare ito. Si Red Peacock. Ito. Gigibsong ko na lang to ng ano, kahit 280 si Red Peacock. Yan. 6 in 1 plant. 6 in 1 pot. Yan, si Red Peacock. Yan. Pretty. Yan, ito pa oh. Na as in talagang jam pack. Yan, tanggalin lang natin tong chararat. Ito oh, tingnan nyo. <coughs> Excuse me po. Yan oh. Di ba jam pack? Maliit lang siya. Sandang ka lang tumahigit mga mi. Oh, 4 in 1 pot. Si Pink Lakchay, oh, para ng bouquet. Yan, 350 lang to. 4 in 1 pot na siya. Yan. Ganda, no? Alam niyo mga mi, hindi ko to ipinipilit. Yung ipinipilit na kunin, hindi. <laughs> Kasi nagagandahan ako sa ano eh, sa settings ng dahon niya. Yan. 350 lang. 4 in 1 pot na. Punong-puno yung pot niya. Oh. Mag-aanak pa to tuloy-tuloy kasi itong baby na to mga mi, kalalabas lang niyan. Yan. 4 in 1 pot. Si Pink Lakchay. 350 lang yan mga mi. Ito sold na. Ay, hindi pa pala kasi hindi pa naman niya binabayaran eh. So, hindi pa. <clears throat> May bago ako mga mi ha. Ito oh. Si Anthony. Oh. 2 in 1 pa to si Andini. Saan ka pa dyan? Andini yan na mga mi. Legit. Legit na Andini. 280 lang to. 280. <clears throat> Ito naman si Mahasiti. Mahasiti. Yan. 270. <clears throat> Ito si Pink Lakchay din, 2 in 1 pot. 2 in 1 pot. Pink Lakchay. 220. Ang ganda ng ano oh, ng baby niya. 2 in 1 pot. 220. Yan. Marami kong mga bagong dating, kaya lang papa-stablein pa. Ito, si Black Laksap. Bihira si Black Laksap. Mas ano si pink, si orange yan. Ito si Black. 150 lang to si Black Laksap. Bihira si Black Laksap mga miha. Mas rare pa siya kaysa sa mga karaniwan. Ano ba yung mga bago ko? Ah, ayun nandun oh. Mga stable na yun mga mi. Mga bago ko. I-flex ko na rin bago ko mag-ship. May kukunin din kasi kong plants. Sabi nga ni Ma'am Lourdes, tomorrow na lang kung busy ako. Eh, excited na rin ako doon sa bago kong plants. <laughs> Sa totoo lang mga mi. Pare-pares lang tayo kung kayo excited sa plants. Ako din ganun din. Ito si Red MM. Si Red MM. 100 na lang to si Red Emerald. Meron ako ditong ito. 2 in 1 pa to eh, nabali. Ang kulit ko kasi. Yan. Si, ano ba to? Ayan oh, tinanggal ko na. Puno yan. 180 na lang to. Si Abo, ay, cake. May cake ang pangalan nito eh. Yan. 180 na lang. Nabali kasi. Supposedly, ano eh, 250 to. Nabali. Ayan. Ito pa si Sunpower. Ang hirap kasing kuha-kuhain eh, mga mi. <laughs> Tinamad. Dito na lang tayo sa mas madaling kunin.
Ma, alis na ako.
Yan. Ha?
May tao.
Oh.
Ma, ang gagawin dyan, ito ang iaangat na ah.
Oh.
Hindi ano.
Oh, di ba may full house ako mga mi, oh. Full house yan, legit. Full house to ha, legit mga mi. Nakakakuha lang tayo ng mura. Kaya kumbaga sa ano, tinan mo, hindi ko rin alam.
Alis na ako, ma. Hoy, bantayan mo yung shop.
Oh.
Wala ko siya.
2 in 1 pot na to, si full house. Yan. 2 in 1 pot na full house, yan. Legit na full house to mga mi ha. Locally grown na rin pati. O yan. 2 in 1 pot. Ito yung baby niya. Ito si mommy. Yan. 2 in 1 pot, 200 full house. Yan. Tapos, marami kong ano eh, maraming, ayun, tatlong puno si full house. Ito, Ito, 100 na lang. Yan. 100 na lang to ha. Ito. 100 na lang to. Si Yellow Natalie. 100 na lang si Yellow Natalie. Yan. Flex ko yung ano, yung ito si Monica. Monica to mga mi ha, si Monica. 3 in 1 pot na rin. Dalawang big mommy. Yan. At saka may baby siya. 290 lang to si Monica. 290. Ayan no, dalawa yung sumpaw tong ko. Ito oh. Ito maganda yung ano niya. Maganda yung mga mi kapag bagong dating, syempre papatrybin mo, no. Normal lang na may magdadaw na isang dahon. Normal lang yun. Tanggalin ko na. Actually, pwede na itong i-flex. Kasi super ano na. Yan, ito. Si ano pa rin to, si Full House. Si Full House. Ito, 220. Isang puno lang siya, pero ano, lush na siya. Ayan, mga damage siya. Yan. Ito, 220. Alam ko meron ako 180 eh. Yan, ito. 180. Ito. Yan, ito 180. Full house to mga mi, legit. Ayan oh. Yan, full house. Ito yung mga bago ko. Full house. Yan. Tapos may red heng-heng din ako na Morayta bells na lang. Hindi ko na ibibigay ng mahal. Balik natin to sa ilalim. Ayan mga mi ha, 100 lang to. Buhay na buhay na yan mga mi. As in, buhay na buhay. Ito, baka merong may bet ha. Ito, si Banana Pillow. Yan, coming 3 leaf. Si Banana Pillow. Yan. 350 lang. Coming 3 leaf si Banana Pillow. Giant siya mga mi. Itong Banana Pillow na to, giant. Yan. Ito, check din natin tong red heng-heng ko. Check natin. Hindi maganda yung ano, yung settings ng dahon ni red heng-heng. Kaya lang, ang maganda dito, marami na siyang puno in one pot. Tatlo oh. Tatlong puno in one pot. Tsaka red na red na siya. Yan oh. Yan. 3 in 1 pot. Tas red na red siya. Yan. Oh. To. Ibigay ko na lang to ng 250. Tatlo na siya. 3 in 1 pot. Yan.
Hindi maganda yung settings ng mga dahon niya. Yan. Napabayaan siguro to ni seller. Pero ang maganda rito, mutated na siya. Tsaka tatluhan. O, diba? Tatluhan siya. O. 250. Ang laki ng ano nito, mga mi, ng nodes. Ang laki ng nodes nito. 250. Yan. Super red na siya. Ayan yung mga bago ko na dating. Tapos may ipe-flex ko na yung ano. Itong siguro hindi pa. Check ko nga. Ah, hindi pa. Malambot pa. Yung tinapkat ko to eh. Itong si variegated ring of fire ko. Pero hindi ko muna ipe-flex kasi baka malamog siya eh. Pero parang okay na siya. Pero wag muna. Kulit, no? Parang okay pero parang wag muna. Mga ganun-ganun. Yan. Ito, ipe-flex ko na rin to. Okay na to. Ito. 200. Si White Princess. Pe-flex ko na to. Okay na to kasi ayan oh, palabas na yung nung tinanim ko to, yan lang muna. Ito yan oh, palabas na siya. Si White Princess. 200 yan. Tas ito, as usual, 50 pesos na lang. 50-50 na lang. Yan. Pero 70 para pagkatatawad, 50 pa rin. Mura lang yan mga mi. Si Epi Albo na ang variegation niya oh, nagma-marble-marble pa. Yan. Maganda jeans nito ha mga mi, si Epi Albo. Yan. Oh, yan oh. Labas na yung ugat niya. <laughs> Yan. Pwede na yan mga i-release. Actually, siguro mga bandang hapon, magla-live ako ngayon. Nakapag provide na ako mga mi ng isa pang cellphone. Tatag ko yung mga nagiging kliyente ko dito sa YouTube account ko. Yan. Ito, sino ba to? Baby Pink. Baby Pink kasi tawag nung ano eh. Baby Pink. 3 in 1 pot. Magkano ba to? Ito, 290 na lang to si Baby Pink. Yan, 3 in 1 pot. Nasa malaking pot. Yan. 290. Yan.
Hey, cute na ano, mga mi. 100. Cute na Sunturn, 100. Pero hindi ko muna to i-release. Mas nakukitan ako sa kanya. <laughs> Dito ka lang, sa akin ka muna. <laughs> Yan. Ito, 350. 350 lang. Yan oh. Si White Cochin, 350. Yan. Siguro mga bandang ano mga mi hapon mag la-live ako. Actually inihanda ko na kahapon. Kaya lang bukas kasi busy na ako. So ngayon na ako mag ship ng kay Ma'am Lourdes. Tapos kukunin ko rin yung parcel ko na dumating sa LBC. Yan. Actually mga mi, hindi every week hindi ako nawawalan ng parcel. <laughs> La, ito mga mi, tingnan nyo, ang cute. Nag-o-orange-orange siya. Pero ito, hindi ko muna ito ibebenta. For my eyes only muna ha. Pararamihin natin. Orangey siya. Orangey. Ano, unknown ID. Hindi ko alam ID niya mga mi. Basta orangey siya. Yan. May mga Morayta rin tayo na ano na, ito oh. Dalawang, maliit lang siya, dalawang puno. Pero dalawang puno. Maliit lang. Pero at least dalawang puno. Ito oh. Si Red Heng Heng. Dalawang puno na siya. Buhay yan mga mi. Ayan oh. Ayan oh, tingnan nyo. Tsaka yung puno nito ang lalim. Ang lalim. Tas yung puno niya, di puno siya. Yung sa ilalim, may mga ganon-ganon pa, sanga-sanga. Kaya marami to. Yan. Ito dalawang to. Gibson ko na lang to ng ano. Red Heng Heng to mga mi. Ayan, oh, mutated na siya. 70 lang. Yan. Ito, si Morayta Bells na mutated ulit na Pearl Siam. Ayan, ang dami niya. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 na puno na magkakasing laki, tapos isang baby. Yan. Tapos yung ilalim nito may ang laki-laki ng bulb. Ang laki ng puno niya, yan. 150 lang to. Ayun, kuha na si Sunpower. Sunpower ba ito? <coughs> Sunpower nga, ayan oh. Si Sunpower mga mi, laki oh. Layo ko na. Yan. Bali, 3 in 1 pot. Tatlong malalaking puno. O, di ba? Hindi ko alam kung anong magkano to. Yan, si Sunpower, tatlong malalaking puno. Gibson ko na lang to ng 250. Yan. Tatlong malalaking puno ni Sunpower. Sunpower to mga mi. Yan. Tatlong malalaking puno, 250. O, di ba? Pag nandito talaga ako mga mi sa ano, sa tawag dito.
Ayan oh, laki niya na mga mi. Pag nandito talaga ako sa halamanan, nauubos yung oras ko ng ano eh. <laughs> Wala, katitingin lang. Ganun. Ayun, cupcake. Ito, cupcake. Yan. Gibson ko na lang to ng 180. Tapos yung isa, ayun oh, 150. Cupcake. May mga pwede na ako i-flex actually. Medyo pina-stable ko lang sila para i-live. Yan. Siguro meron na. Tapos marami akong mga ano, mga pamigay sale kasi nga hanggang ngayon, excuse me, samantalahin ko na ano, tawag dito. Ito mga mi, ang ganda oh. Pink yan. Pink Syngonium, 50 pesos. Yan, pink yan ah mga mi. 50 pesos lang. Marami kong mga pamigay sale. Yan. Pamigay sale natin. Para makabawas ako. Yan. Asan ba to? Marami tayong mga pamigay sale basta. Alam nyo mga mi, ito, normal lang to sa, ito yung mga, yung normal lang na ano eh, na homa. Pero paborito ko to mga mi. Sa totoo lang, hindi ako nawawala nito sa garden. Ano to? Tawag dito, yung common. <laughs> Pero maniwala kayo, may mga high-end ako. Pero paborito ko siya. Ewan ko. Siguro nagagandahan ako eh. Lalo na pagka yung bagong dahon na yan, oh. Yung common lang siya pero ang pretty niya. Yan. Paano mga mi, i-upload ko muna yung kay ma'am. Yan. Salamat uli Ma'am Lourdes sa pag-avail. Salamat po sa pag-trust. Yan. Wala akong ibang pwedeng masabi kundi salamat. Yan. Pagka may nagustuhan kayong mga halaman mga mi, i-comment nyo lang sa comment section, sasagot ako. Yan. And ang Facebook account ko, yung Buenaventura Sacramento na tools ang icon, mga tools, mga appliances. Yun ang icon. Yan. Doon mas madali nyo ako makokontak. Kasi doon ako babad eh. Nag-aabang ako ng mga <laughs> live seller na mura. Yan. Nagsiship po ako nationwide mga mi ha. LBC, JRS, Lalamove. Drop and go ang hindi kasi hindi ko, malayo sa akin. Drop and go dito, ano, Taytay ata. Malayo sa akin, hindi ko carry. So, yun lang. Uli mga mi, salamat. Salamat ng maraming marami. Happy watching!